Good morning, good morning. Welcome to Parroquia de Nuestra Señora de la Asuncion, Santa Maria, Ilocos Sur Church. At ito yung church, guys, na napaka-old. Hi guys, welcome to my vlog. Dito kami sa San Fabian. San Fabian pa lang kami, guys. Nag-stop over lang kami kasi nagabihan na, hindi na kami nagtuloy sa Ilocos. At ngayon pa lang papunta kaming Ilocos. Pero sabi ko, total sa harapan kami ng simbahan na natulog. Magsimba, punta tayo dito sa harap. Mayroon silang Monday Mass, 6 a.m. Kaso nga lang, hindi ko alam. Eh, patapos na. Kaya hindi naman na maganda, di ba? Alam niyo na. At ito nga, pandaigdigang pamanang pook ng simbahan. Ay, Santa Maria na to.
Santa Maria, Ilocos Sur.
Sur. At ito. Ayan. The World Heritage Site, Church of La Nuestra Señora de la Asuncion, Santa Maria, Ilocos Sur. 1993. Oh, di ba guys?
Ah, ito. Ang paglalapat ng
At ang swerte-swerte namin kasi nakatulog kami dito sa likod ng church na ito. Ito yata yung pinaka-old na church, guys. Oh, syempre, 1993. Hanggang ngayon, meron pa. Tignan niyo naman ang Ilocos. Napakatibay. Oh. At tignan namin kung nasaan yung harap. Kasi sa likod kami dumaan kanina. At may nakita kaming dumadaan dito. So, sabi ko, dito siguro yung church. At ito yung bell, bell, bell. Pataas. O, di ba, guys? Oh, ito yung church ng Santa Maria, Ilocos Sur. Halaan mo lang, guys, baybayin ko lang ito hanggang marating ko yung pintuan. Nasaan ba ang pintuan nito? Tignan nga natin to. Kung exit area nga ba to. Naka-close naman. Oh, dito kanina lang. Oh, ito yung welcome visitor and pilgrims. Wow. At dito kami nga, guys, sa ano, church na super old, 1993 church. At dito nga din yung candle house nila. So, hindi namin alam dun, dapat dito ka maglakad tapos doon ka papasok. Ayan. Di ba ang ganda?
So, ayan. Papunta na kami sa Vigan, guys. Eto, palabas na kami dito sa church. Oops.
Ten Commandments.
Oh, the Ten Commandments. Okay, wait lang. Ay, pababa mo. Thank you. Ayan, basahin mo ng Ten Commandments. Wait lang. One. Ayan na guys yung church. At pag dito na, sa taas kami kasi natulog doon sa likod nito. At ayun. Babaybayin natin ang, ayan. Ayan, oh. Oh, ganito pala to. Ibang kalye doon. Ayan. Ito. Ay, ang ganda dito sa ito yung harapan niyo, guys. Dito mo na rin yung I love Santa Maria. Kalumahan na ng mga bahay dito, guys, oh.
Yan, parang pakbakan yan.
Oh, kaya nga, you see, mga na ano yung mga bahay. 90, siyempre, 1993, kaya line mo yan.